Mga kaibigan, isang uh, magandang araw, isang uh, magandang uh, uh, work, no? Yung trabaho natin sa bawat araw, mga kaibigan. Tayo po ay uh, uh, kusang loob na lalapit po sa ating Panginoong Diyos, na kung saan, mga kaibigan, lahat ng ating ginagawa sa buhay, lahat ng ating mga galaw sa buhay na ito sa bawat araw ay nanggagaling ho sa Kanya lahat. Wala pong sinumang taong uh, gumagalaw sa mundong ito ay sa Kanya lahat po iyon nanggagaling. Walang sinumang taong uh, magiging uh, isang uh, matagumpay sa buhay kung wala pong biyayang uh, ibinibigay ng ating Panginoong Diyos sa Kanya. Lahat po ng iniisip ng tao, lahat po ng ginagawa ng bawat tao sa mundong ito, lahat po ng nandito po sa ating mundo ay nanggagaling po sa ating Panginoong Diyos. Ay nanggagaling po sa Kanya, nanggagaling po sa Kanya lahat ang uh, lahat po ng ginagawa, masama man yan o mabuti na ginagawa mo sa buhay na ito. Alam nyo kasi maraming katanungan ang uh, binabato at uh, pinapadala sa atin kung bakit raw nagkaganon ang buhay ng isang tao. Kagustuhan ba ng Diyos na magiging ganyan ang isang tao? Ang sagot ko po, hindi. Kasi gusto ng ating Panginoong Diyos na tayo po'y yumayaman, tayo po ay magiging tagumpay sa ating buhay. Nasa tao na po yan. Kasi tao po ang gumagawa sa mga kasamaan at sa mga hindi mabuti sa kanyang buhay. Kaya naghihirap ang buhay ng isang tao. Kaya humihirap ng lalo ang tao dahil maraming nalalaman na po ang tao sa mundong ito at sa buhay na ito. Kaya ang mundo ay hindi na maiintindihan. Ang dami na pong kumakalat na mga iligal sa mundong ito. Ito ba ay naisulat sa banal na kasulatan? Ang sagot ko po dito ay naisusulat na po ito. It's all about two thousand years ago na po. No? Hindi pa tayo naisilang, naisulat na po ito lahat. Na lahat ng ginagawa ng tao sa mundong ito at sa hinaharap ay mangyayaring mangyayari po yun. Bakit ang tao ay gumagawa ng kasamaan? Dahil sa kanyang kagustuhan. Yan ba ay pahintulot ng Diyos? Hindi. Ang sabi ng uh, banal na kasulatan, huwag mo yung gagawin. Pag gagawin mo yon, pahihintulutan ng uh, ginagawa ng tao, pero haharapin ang kanyang Kamatayan. Kaya ang bayad ng isang kasalanan, mga kaibigan, ay kamatayan. Kung ikaw may gumagawa ng isang malaking illegal sa buhay mo, ay pagbabayaran mo yan sa darating na panahon. Kung hindi man ikaw ang magbabayad, it's all about from your generation to after six generation. Ang magsasuffer niyan ay yung next generation to next generation po, mga kaibigan. Lahat ba ng mga illegal dito sa bansa, lahat ba ng mga illegal na gumagalaw sa mundong ito ay tama? Hindi po yun tama. Lahat po yan ay may hangganan. Kasi ang pera ay palamuti sa buhay ng isang tao lang. Yan po ay considered as a jewelry of the life of certain individual on this earth. Palamuti lang yan, mga kaibigan. Huwag ninyong sambahin ang pera. Huwag ninyong uh, anuhin na kayo po ay gagamitin ng pera. Tayong tao po ang gumagamit ng pera. Kaya huwag kang gumagawa ng kasamaan sa buhay mo. Kung ikaw may gumagawa ng kasamaan sa iyong buhay, mga kaibigan, pagbabayaran mo yan. Sa anong mga pamamaraan? Hindi po yan biglaan. Either bigyan ka ng sakit ng Panginoong Diyos or lalo kang maghihirap sa buhay mo. Either, mga kaibigan, ay doon sa pamilya mo, magkawatak-watak yung pamilya mo. That is the one of the form in order for you to change your doing in this life. Kailangan mo yan pagdudurusahan, kailangan mo yan, uh, what do you mean is this? Uh, sa Bisaya pa, mag-antos ka na. Kasi ang bayad ng kasalanan ay malaki po. Kamatayan po yun. So, kung malaking kasalanan mo, meaning, uh, your family, it should be, be break, no? Mabungkag jud mo. Because of your uh, work, because of the status of your job. Ganun ho. Ganun po sa mundong ito, mga kaibigan. Lahat ng ating makikita sa mundong ito, mga kaibigan, that is, is already a deception. Ilad na siya tanan. Kasi pag namatay ang tao, hindi na yan madadala. Kahit ilang ektarya yung lupa mo, ilang uh, piraso, ilang uh, digit yung pera mo, hindi mo yan madadala, mga kaibigan. So that is uh, one of the form in order for you to understand, it should uh, to work within the line of your job, in the line with the law, and the certain protocols of this earth, and then you follow it. Kaya, wag ninyong uh, katulad ng aking mga ano dyan, na nasa paligid ko, especially my neighbor, who are doing this uh, illegal, Do not try me to bribe because I am already prepared for my job to be fired anytime. Thank you so much.